Par, nakabili tayo ng baboy na tuna. Ang laki, oh.
Baboy na.
<laughs> Baboy ba yan?
Baboy na tuna po yan.
Kuna ano eh. Ikaw mo kuhan kasi kita kong kamot.
Oh.
Nge, hindi talaga siya marunong.
Hindi ah. Marunong ah.
<laughs>
Hindi yan siya marunong. Ako talaga yan.
Si Madam pala expert sa tunang baboy.
Tunang baboy. Ay, ganyan pala yan. Iba rin.
Yan ang. Oh.
Iba rin talaga.
Ano niya yun, atay?
Huwag lang masyado makapal niya.
Manipis lang para matipid. Yun. Ay, ang talas ng ano nila.
Tak.
Oo. Matalas pala talaga. Mga par, kunin natin ang maayos dito. Sana hindi tayo mahiwa ni ate. Ate, banda. Para ano. Ayan po.
Grabe.
Ganyan po ang itsura ng tuna pag hinihiwa. Baka di pa kayo nakakita. Dito sa amin, ganyan kami maghiwa. Ewan ko sa inyo kung paano.
Hindi yan kami maghiwa kasi may lahing ngiti buong Muslim.
Ayan po. Wow. Ganda ng karne, oh.
Sariwang sariwa.
Ginagawang ano nga ito? Yung sa mga Japanese po. Ang tawag niyan?
Kinilaw.
Oo, sa Japanese, di ba? Yung sushi. Sushi ba yun?
Century tuna. <laughs>
Century tuna.
Susi tuna.
Sushi, no?
Century tuna.
Matagal naman, ari.
Eh, lolo ng kalabaw.
Matagal naman masira yung ganyan, di ba? Pag ipo-pressure lang.
Ang tagal.
Oo.
Eh, hugasan ko lang.
Dapat lagyan natin dito ng ganito ba?
Wala ka na eh. Ikuhan ko, hugasan ko ano.
Kunin mo yung ulo, Glenn.
Hindi.
<laughs> Wala magdampot na ulo eh. Ayaw na mga moist na eh. <laughs>
Wala ka na eh. Baka mahulog pa.
Kunin niyo na, boss. Para ano. Okay. Yan po. Tapos, dito yan sila banda sa... Ano ba itong lugar? Balintang.
Purok, durian.
Purok Durian. Dito po, marami rin talong. Ayan, oh. Ang talong, oh. Oh. At saka, isda. Ano silang isda dito? Ayan, oh. Ah, di natin na timingan yung isdang bato.
Ito.
Anong isda yan, boss?
Bao.
Tesori, eh, kuhan. Balo.
Torsilyo.
Balo.
Torsilyo.
Balo yan.
Ay, ng balo. Oh.
Kaya pala yung balo.
Pati, kan?
Habol na.
Ah, pabiyak lang.
Upload ko to agad mamaya. Gataan namin yung ulo, no?
Oo, sabaw.
Yung panggata, sabaw, ganyan.
Oo.
Baka singaw yung ano, yung lamig.
Yung isa, may tuna pa dyan isa.
May tuna pa? Oh, baka sinong gustong kumain ng tuna, may tuna pang malaki. Ayan na. Ay, mas malaki yata to. Uy, nalaglag.
Hugasan ko lang yan.
Mas malaki. Sakto lang sa amin to yun. <laughs> Ito yellowfin kasi talaga, kaya okay yan.
Ah, mura ko lang ito kaya.
Oo. Pati hawak ko.
Madugo talaga. Ganyan, ganyan na, Glenn.
Ganyan.
Ah, good na.
Goods na.
Tapos hingi na lang tayo ng ice nila. Para
Yun talaga. Ay, malaki na kasi
meron pa bang blue doon? Wala na.
Ah, meron pa pala.
Wala na yung blue. Doblehan mo lang yan, di ba?
Ah, mayroon doon?
Doblehan lang po para hindi magkalat doon sa likod.
Ako na.
Ay, ito na po, meron na po.
Ayan guys, sige. Update na kami mamaya.